Mga kadiskarte, kasabay ko si Buddy dito. Dito kami sa ano, Malvar. Si Buddy. Ito yung gamit ko. Ito naman yung kay Buddy. Ayun, nag-unload siya. Hindi na natin bibidyo doon. <laughs> Si Buddy. Itatanong lang ako sa kanya. Kaya mga kadiskarte, may <laughs> kasabay pala ako dito. Si Buddy. Nauna siya dito sa ano. Dito kami sa Malvar. Ayan si Buddy. PL161. Dito kami sa ano. Buddy, shout out.
Shout out mga Bicolano Dragon.
<laughs> Ayan si Buddy Remolador. Dito yung first drop ko. Pagdating ko, dito pala siya. Nag-unload. Dito kami sa ano, Petron Malvar. Ayan o. Shout out mga diskarte. Tapos niya ako naman. Yan mga diskarte. Kain muna tayo. Habang hinihintay natin matapos si ano, si Buddy Remolador. Ayun o. Nandun yung truck niya. Ga-unload pa siya. Tapos tayo naman. Dito nga pala ulit tayo sa ano, Star Tollway, Malvar. Grabe ang tao rito. Grabe yung ano, kasi Sabado, ang daming naluwas. Ano mga kadiskarte. Shout out. Bogchi muna. Yo mga kadiskarte. Grabing kanin pinangin sa akin misis, oh. Ang daming tao rito. Ang daming nagkakarga. Ito, kilometer 75. Petron, Malvar. Dito sa Star Tollway.
Baon-baon lang tayo ng ano, kanin tsaka dilata. Kasi ngayon pa lang tayo nakaka-reliever. Mga kabiyahe. Siyempre sa susunod pa natin susweldo yung ano, yung itong mga biyahe natin, tsaka yung overtime natin, trip allowance. Sa ngayon, sinasahod natin yung basic pa lang. Monthly basic pay. Pero pag lagi na tayo nakakabiyahe yan, medyo lalo nang gaganda. <laughs> Pwede na tayo bumili sa karinderya. <laughs> Hindi, para hindi rin napupuyat si Mrs. na ano. Ayun. Napakasipag din ng asawa ko eh. Kaya kung pagising ng umaga, gising din siya. Kaya, para mabaunan lang ako. Asikaso ba? Asikaso. Buntis pa asawa ko. Si madiskarteng misis. Kailangan lalo, lalo tayo magsipag. Dadagdagan ng baby natin. Ayun. Patapos na si Buddy Rom. Tatapusin ko na ito. Tutulungan ko sa Rom. Tapos mag-unload na ako. Ayan. Atras abante na si Buddy. Shout out! <laughs> Eh, atras abante ginagawa kasi para masimot yung ano, yung ano ba, yung produkto. <laughs> Si Buddy. Kaya inaatras abante para sumuyot lahat doon sa ano, sa drain. Tapos i-drain niya yun doon sa compartment ba? Sa yun, sa discharge valve. I-drain niya yun doon sa ano niya. Yun, yun ang proseso. Nakakadiskarte. Kaya pagkatapos niya, ako naman ang pupwesto. Ang lakas nitong ano, istasyon na to. Oh. Ito nyo, dagsa oh. Bagay kasi weekend eh. Dahil tao.
Ayan mga kadiskarte. Shout out. Ingat sa mga biyahe natin. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Ayan mga kadiskarte. Paalis na si Buddy. Tapos tayo naman ang papalit. Pag atras niya, tayo naman ang pupwesto doon sa ano niya, sa pinwestohan. Nga lang, ayun, <laughs> kita ko dito sa side mirror eh. Ang dami. Ang dami na pwesto na ano, kotse. Sa likuran niya. Atras na si Buddy. Tapos tayo naman. Si Buddy Remolador. Ngayon na. Tayo naman ang papalit mga kadiskarte. Tayo naman ang mag-unload ng ating produkto. Shout out. Go. Yeah. Waiting tayo mga kadiskarte. Waiting. Dahil hindi kakasya yung ano, diesel. Bale marami naman nagkakarga eh. Oh. Saglit lang tayo siguro mag-waiting nito. Shout out mga kadiskarte. Yung mga kadiskarte, tapos na tayo dito sa ano, sa first drop natin dito sa Malvar sa Star Tollway. Pro-proceed na tayo sa ano, sa second drop natin sa ano, Barangay Bunggo, Calamba. Eh ginagawa yata ang kalye doon kaya sa Tanauan ang daan. Ito binigyan tayo ng sketch ni Buddy Remolado. Tapos eh kabagay nga po may nagbigay din naman ng instruction sa atin na taga RAR, mga kadiskarte natin doon. O ayun, paano mga diskarte, shout out. Biyahe na tayo.